Sa mga pangarap lang na hinahanap natin ng pag-ibig para kay Cassiopeia <laughs> dahil pinaglolokohin mo ako.
Akala naman nun ang vlogger yun eh.
Ano?
Kaya nga nandito kami para sulbahan yung mga tono ng pananalita nila dito eh.
Ano mga panayam ng mga tweet, call, email. Kung napalagi na napalatutunan natin kasi.
At ngayon po ay bibigyan natin ng solusyon ng kanilang mga problema. Dito lang po yan sa
Problem
Solving!
Ganda ng araw.
Maganda ng bahay.
Hello. Ang ating problem of the day kahapon, ang ikaapat na bahagi ng ating pangarap sa My Love from the Star ay pananampalataya sa Diyos.
Naku, pananampalataya sa Diyos. Yan ating problem of the day na yung kahapon.
Kaya eto na nga po, may nag-tweet!
May nag-tweet!
May nag-tweet! May nag-tweet! May nag-tweet!
Abangan natin na sa mga susunod na mga program.
Oo.
Ave Maria.
Yes. Oo, okay. Ang ibig sabihin niya dito na okay na pala. Okay, una tweet natin dyan.
Una tweet natin niya mula kay ano yan? Kay Eliza Santos. Sabi niya gusto na daw yung matweet dahil sa pananampalataya natin ni Steffi kung ang alaala natin ni Baya-Baya para magiging kambal sila na para kasi dahil matutupad siya sa pangako na ito. Tweet natin dyan mula kay ano yan? Si Elisa de la Fuentes. Masasakupan na na pananampalataya dahil sa pag-ibig kahit ano pa ang dahil ng pinakaraming reasons nila dahil sa kanyang nangyari sa simbahan ni Mateo dahil napupunta siya sa South Korea dahil na kanyang natipag-ibigin. May tweet natin dyan mula kay Wally Cruz. Kung matutupad din sa kanyang pangako niya na pag-ibig kung ang karapat-dapat niya na maging isang panaginip lang kung ang kanyang pananampalataya natin ng ating pag-ibig.
O ano?
Tweet natin dyan mula kay Lilian. Mula kay Sandra de Santos. Sa puso na naman ang pananampalataya natin sa Panginoon dahil nakikita na pupurihin na ating panalangin. Ngunit gagabay muna ni Stevia Mateo kay Lucy laban kay Jackson dahil sa huli sa presito dahil sa nakukulong sa Malaki Buhaya. Alam mo Malaki Buhaya bakit? Kakainin na ng pusa. <laughs> Ay, hindi pwede yan, hindi pwede.
Tweet natin dyan mula kay Leanne, kay Carda de la Fuente. Kakayahin ko siya na kanya ng mga pag-ibig kung isaalam natin ang bayan ang kanya malilinig at sinisigaw na bumundo ng kanilang mga pangarap natin mga hangarin. Talaga naman, no? Si Steffi na magiging love scammer. Bakit? Tayo kukulong na si Dennis sa pisito na ba kami ng Kipuaya? <laughs> Ano? Ano naman yan? Ang kauna-unahan ni Steffi na may snatcher din na may puputol ni dila mo.
<laughs> Ano? Puputulin ako ng dila. <laughs> Medyo salamat, medyo salamat eh. Oh, okay. Meron pa.
Okay, tweet natin dyan mula kay Lilian. Mula kay Divine. Kung mangarap na na kanyang isipan ni kay Steffi Mateo para hindi namin kayo pinapapatulan sa kasalanan, pero sa kanyang natin katotohanan lamang kaya ang kanilang hinahangarin dahil sa pag-ibig niya. Kung ang kanilang ating alalin na pag-ibig, may sa katuparan din na kanyang sakripisyo na kanyang minamahal natin sa buhay.
Naku.
Ako naman, oh. Dahil sa pagsasalamat sa Diyos.
Ano nga, no?
Ano nga na.
Pero pa tweet.
Meron pa tweet natin dyan mula kay Lian. Ayan. Mula kay Aki de la Peña. Pagtatalaga lamang po sa puso na mararamdaman kahit ano na ang pagdurusahan, ngunit ang kanilang karamdaman nila ang katotohanan dahil sa kanyang pagkatao. At kahit ano pa, marami dahilan upang tayo ay magkasama-sama sa kanila para sa ating pasasalamatan sa kanya.
Ako.
At tweet natin dyan muna kay Donald Duck. Ano Donald Duck? <laughs> Ano Donald? <laughs> Teka lang, yun eh. Pero Disney yun eh. Donald Duck. Ito yung mula kay Dara, mula sa Otonayo. Magsasagawa natin sa kanyang pananampalataya na tibag niya kanyang hinangarin ng kanyang puso na makanilang pag-ibig. At last sa Twitter niya mula kay Elian. Kay Ivan Kirchner. Ang kanilang pagtutupad din ng kanyang pangarap na kanyang pasasalamat ng kanyang pag-ibig sa pananampalataya ni Mateo at si Steffi na My Love from the Star.
Oh, umpisa na ba natin?
Maraming maraming salamat sa mga tititweet. Thank you. Pero bago lahat, pupuksan natin mga pila, Mama Mesep.
Pero bago natin na yan, bubuksan natin ang mga sara.
So, bago tayo magtawag natin mga dabber kasi nakapila, bukas na po ang linya, mga linya ng May Nako!
May nako.
Ayan na.
Pare!
May
Niloko na!
Ayun.
Tama na, my partners!
Bibida.
Tama na, mga tama kasi na si A problem.
Ayan ang number, 0908 problem.
You know? <laughs> At 0917-747-8796. Kaya tama na, my partners.
Tama na, tama na. Pupunta gate.
Pumsagip mo na. Ano pa na mo?
Ang pangalan ko ay Duke. Duke, ano problema? May nasusulat pa sa Biblia ba ito sa Jeremiah 30:19 hanggang 20 po? May papapalamihin na ba ako si Steffi Mateo dahil sa kanyang pag-ibig, dahil sa pananampalataya na ba ito ang kanyang karamdaman nila ito? Ah!
Ah!
Okay, madali yan. Yan ang sinasabi ng Biblia. Pero ibabalik na natin ng Panginoon, dapat tayo naman ang kanyang kapangyarihan dahil na ating papaparamihin kung na kanyang paparusahan natin na kanyang maliliit at ang kanya-kanilang ating namang harapan kung ang kanyang ating pagsasalamatan. Yan ang sinasabi ng Biblia yan. Pakinggan natin kanina sa Jeremiah, Kabanata 30, talata 19 at hanggang 20. Jeremiah 13:19 hanggang 20, sinasabi sa iyo. Ang mga tao roon ay aawit ng pagsasalamat at magkakainay sa kagalakan. Sila'y aking pararamihin o pararamihin, pararanangal o paranal na... Ay.
Ayan na,
Okay, ito natin. Sila'y aking pararamihin, pararangalan ko sila at walang nang hahamak sa kanila. Ibabalik ko ang kanilang dating kapangyarihan at sila'y <laughs> magiging matatag sa aking harapan. Paparusahan ko ang lahat na mang-aapi sa kanila. Yan ay dito ni natin Panginoon, di ba? Ang sinasabi ng Biblia na kanyang hinahangal na katotohanan na kanyang pupuot para kanya-kanilang ating buhay natin na walang hanggan natin, di ba? Okay. Okay.
Tandaan natin ha? Yung sasabihin sa iyo na lang at tandaan natin kung ang papuri na pasasalamat sa Diyos na kanilang paranalan kung ang kanyang hindi na makahamak na kanyang paparusahan natin sa Panginoon.
Ay!
Okay.
Kung ano?
O, sinasabi?
Sinasabi niyan?
Si Ariana Grande.
Ha?
Di si
<laughs>
May natutunan ka ba?
Oh, talaga lang ba ito, ha? Hoy! Ikaw, sir. May tutunan po kayo dyan. Para ba eh? Duke. Duke, may tutunan po kayo. Meron daw!
Uy, meron ulit!
Yeah!
Next. Ano pangalan mo?
Pangalan ko ay Beatrice.
Beatrice, ano problema mo?
May pananampalataya pa ba sa pag-ibig nila ang kanyang katotohanan sa Una Corinto 13:13? Sabi niya si Stevie Mateo na magmamahalan na ba ito para matuto siya mapagkilig?
Ano, matuto siya mapagkilig. Di ba? Kilig. Yan ang ibig sabihin po yan. Para matuto siya mag first kiss. Kaya sinasabi ng Biblia, ang tunay na pag-ibig din, di ba? Yan ang sinasabi kanina. Ayon sa Biblia, yan ang katotohanan, di ba?
Opo, opo, opo. Ayan po.
Ayan, yung paliwanag mo yan, ha? Yan ang sinasabi ko sa iyo. Ang nakasulat yan, pakinig ka lang po, ha, Beatrice. Sa Una Corinto 13:13, na sinasabi namin kanina na kailangan ito. Ito ating Una Corinto 1, 13, 13, 1 hanggang 5, 1, 1 hanggang 2 at 3 sinasabi sa'yo. Makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para naman ako kampana ng umaalinangaw o pumpilyang na mainay. Kung ako man ay may kakayahang magsalita ng mensahe mula sa Diyos at umunawaan o umunawa sa lahat ng hiwaga, kung nasa akin man ang lahat ng kaalaman at lahat ng pananampalataya, anupat nakakapagpalipat ako ng mga bundok. Ngunit wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. At samantala, nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Yan ang totoo, yan ang katotohanan lamang, di ba? Kasi sabi ko sa iyo, dapat tayo naman natin pinapapala ba? Dahil sa kanyang papanaganap, di ba? At tutuloy natin sa 3 hanggang 5. At kung ipagmigay ko man lahat ng aking mga ari-arian at ialay na aking katawan upang sunugin, ngunit wala naman akong pag-ibig na wala rin akong mapapala. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi maiinggitin, hindi mayabang, ni mapagmataas man, hindi magaspang ang pag-ugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapatanim ng sama na loob sa kapwa. Yan ang katotohanan na ba ito para matuto siya na magmahal ang kanilang ating pag-ibig. At dahil ang pag-ibig ay matitiisin, Mapatiwala, puno ng pag-asa, ang pagtsatsaga, matitiyaga hanggang wakas. Yan ang ating mensahe na sa Panginoon na kanyang pag-ibig ang katotohanan dito. Di ba? At dahil na matatapos ang kakayahan magsalita ng mensahe mula sa Diyos, titigilin ang kakayahan magsalita sa iba pang mga wika at lilipas ng kaalaman, ngunit ang pag-ibig ay walang katapusan. Hindi ko na sinasabi yung Biblia na. Wala pala. O Beatrice, hindi ko na sinasabi ng Biblia, di ba? Dapat tayo naman na matuto sa pag-ibig, yung pag-ibig natin, pinakadakila natin na tao.
Oo. Tandaan natin ha? Ano pag-ibig pa ang higit kaya sa pagkatalisay at pagkadakila, gaya ng pag-ibig sa tinibuang lupa? Alin na pag-ibig pa? Wala na, wala na. Wala.
Oy!
Ay,
Oo. Ha? Sinasabi yan?
Si Bayan Barrios.
<laughs> Oh, wala naman yan, ha? Bayan Barrios eh. <laughs> Ito sala pa po. Okay, Beatrice, may tutunan po kayo dyan, ha?
Meron po.
Oy, meron na, eh!
<laughs> Meron na!
Sinasabi ko sa'yo, dapat eh, meron na eh, di ba? Ate pa, dapat eh, di ba?
Ate, problem natin na yun, nakahapon na yun. Sa ikalimang bahagi ng My Love from the Star, ating pangarap sa My Love from the Star tungkol sa paglalaya.
No!
Driver ng basura, si Ate Helen ba?
<laughs> Oy, oh.
Oh, <laughs> pinahawa na si GB, pinapagtuturo sa kapo, di ba? Si GB ang paglalaya mula sa korte. <laughs>
Ay, ay, ay,
Hinahatak yung busina.
Maraming salamat sa mga nag-tweet.
Thank you, thank you po. Maraming salamat, Doktora, sa kanyang mga assistant.
Call, email.
Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-tweet, sa lahat ng mga nag-call, at sa lahat ng mga nag-email, at ganoon din po sa lahat ng mga kabarangay natin dito.
Panayam.
Pagkapat hindi po kayo inabot ng ating mga solusyon.
Solusyon niya.
Pero dito lang po yan, ang magbibigay ng solusyon, wala nang iba, ang nag-iisang
Bye-bye. Problem solver! Happy birthday pala kay Kelly Keke. Happy birthday.